Araw pala ng linis namin ngayon. Tara, samahan nyo kami maglinis sa munting maliit naming accommodation. Ipapakita ko lang naman ang maliit naming accommodation at marami pang pagkain dito. Hindi kami naghihirap dito. Maliit man tong accommodation namin pero hitik sa ligaya at saya. Mayroon kaming mga libangan kasi dito. Mayroong T V. Ayan, mayroon ding stereo. Pwede ka rin mag-video okay dyan kung anong trip mo. Pwede ka rin manood ng YouTube o kaya Netflix. Eto pala ang maliit naming munting sala. Diba ang gulo-gulo, ang daming kalat. Paano ba namang hindi kakalat? Meron kasi kaming napaka-cute at napakakulit na mga alagang aso. At take note ha, mamahalin niyang aso yan. Napakamahal niyan. Hindi nyo kayang bilhin yan. Kami lang ang meron yan. At tignan mo yung isa, tuwang-tuwa, nagtatago pa. Ay este, gutom na gutom na pala sila. Kaya pala nagsisilapitan na sila sa amin. Ayan no, nagpapalambing. Nasa na raw yung pagkain nilang napakasarap. Ayan, simula na ang bakbakan sa paglilinis. Kahit pagod tayo at duty tayo galing sa trabaho, kailangan nating linisin ang ating accommodation para maaliwalas at mabango ang ating accommodation kahit may mga alaga tayong aso. At iwas na rin sa surot, ipis o ano pa mang insekto yan. Kaya kayo mga kapwa ko O F W, huwag tayong tatamad-tamad. Huwag nating gayahin yung ibang mga ibang lahi na hindi naglilinis ng kanilang accommodation. Kaya tignan mo, ang daming surot o kaya ipis. Danas ko yan nung nasa Riyadh pa ako. Yung tipong makakasama mo sila sa accommodation, ikaw naglilinis ka pero sila hindi sila naglilinis. Kaya tignan mo, kapitin sila ng mga ipis, ng mga surot. Kaya tayo mga Pilipino, alam natin sa sarili natin na malinis tayo. Kaya gustong gusto tayo ng ibang lahi, lalong lalo na yung amo natin. Kasi alam nilang malilinis at masisipag tayo, lalong lalo na sa katawan. Pero parating na yung taglamig dito, mukhang dalawang araw na naman akong hindi maliligo nito. Ha, joke lang. Anyway, tignan mo yung dalawang makulit na aso habang nagbabacuum ako, pakalat-kalat. Kaya naman hindi ko alam kung anong gagawin ko sa kanila. Kinakausap ko na ng mga time na yan at pinagsasabihan ko. Sabi ko, pwede ba dyan muna kayo sa tabi? Nang mga kontento naman kayo sa tabi at ako ay maglilinis muna. At ayan nga, unti-unti ko nang hinihigop. Lalong-lalo yan, ayan, tae. Hinigop ko na lang kasi ayoko nang damputin. Ayan, yung mga kalat nila, mayroong mga buhok-buhok pang halo yan. Ayan, kalat ng aso namin yan. Tignan mo, pinaghihigop ko na lang. Tinamad na akong damputin. At ayan, sa wakas, tapos na kami sa paglilinis. At ayan, nililigpit ko na yung masarap naming pagkain dyan. Ayan, mayroon pang tinapay dyan. Kung gusto nyo kumain, pumunta kayo rito. Ayan, mayroon pang palaman. Dito pala sa munting maliit naming kusina, ang naglinis pala dito, yung kasama ko si Jay. Ayan, tignan nyo, inayos na rin niya. Hindi ko na napakita sa video yung paglilinis niya kasi sa akin lang nakapokus eh. Hehe, syempre ako yung bida eh. Hehe. At ayan, yung malinis na yung munti naming maliit na sala. Pwede na, maganda na, pwede nang pagtambayan at pwede nang manood ng T V. At dahil nga tapos na kami sa paglilinis, ayan, sa pagluluto naman kami magiging busy. Ayan, si paring Dato, magluluto ng manok.
At ayan si Master, hindi ko alam kung ano niluluto niyan, kung pansit ba yan o pansit canton, instant daw para mabilis. At ako naman, makikipaglaro na ako sa mga alagang aso. Ayan, nilalambing ko na sila kasi pwede na akong umupo kasi malinis na. Nakakatanggal talaga sila ng stress at pagod, kaya naman nakikipaglaro ako sa kanila. Kaya naman talaga sila, nilalambing na nila ako. Ayan, hindi sila mapakali, panay, panay dila pa sa mukha ko. Kaya sa may mga alagang aso dyan, huwag kayong magsawang alagaan sila kahit wala na kayong pangkain, kahit naghihirap na kayo sa kanila. Hehe. At kahit marami silang dumi, huwag kayong magsawang damputin yung mga dumi nila. Basta ang mahalaga, masaya kayo at napapasaya kayo ng alaga niyong aso. O paano mga kabayan, maraming maraming salamat sa panonood ng maliit na aking munting kwento. Sana i-like at i-share nyo at i-follow nyo rin ako sa page ko. Maraming maraming salamat. Bye-bye!